I'm a fool for your love.
So, what's up, guys? Pupunta ako ngayon doon kay Arnel. Papagawa ko yung motor at saka yung paparepair ko yung bubong ng aking tricycle kasi may gumawa. So, mali. So, ipaparepair ko at saka yung may diferensya yung motor ko. Kaya pupunta kay Arnel ngayon. So, shout out muna sa aking mga subscriber. Salamat sa suporta nyo at sa patuloy na panonood sa aking videos. So, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa naman nakakapag-subscribe, please subscribe. Noyskie Oragon Vlog. So, yan lang at sana ay magustuhan nyo ang aking mga binablog. So, ito ay may purpose din sa aking ginagawa. Na sana kung sakali, basta yun ang aking purpose. So, yan mga kauragon. So, yung share ko lang sa inyo yung itong papagawa ko ano, at nagkakaproblema yung aking tricycle. So tara mga kauragon. Ayan o, ayaw mamatay o. Oh, ayaw mamatay o. Oh, oh, ayaw mamatay o. Ayan o. Oh, under pa rin. Oh. Ayan, wala. So ditong ano, minsan nawawala ang signal light. Saka ito pala baliktad. Baliktad pala to. Gawa. Walang problema. Oh, ito lang ang problema. Hindi namamatay sa susian. Pag pinapatay ang susi, di namamatay. Kaya ang problema. Dito daw sa wiring ang problema. Yan. Kaya papagawa ko uli. Papagawa uli ko. Wala. Ayan, pina-repair ko uli. Ayan, pina-check ko uli yung ano. Saka kasi yung ano pati nito, hindi na namamatay sa susian yung itong motor. Oh, tapos ito, check. Kasi ito'y gumagana to eh. Alam ni Arnel yan dahil kasama ko sa pagbabiyahe yan. Eh, di na ano eh. Ngayon, kung may problema man talaga to, di ano an. Kaya lang pinatingnan ko ulit kay Arnel. Oh, saka ang problema kasi hindi na to namamatay.
Kinalas ba niya lahat ito?
Ha?
Kinalas ba niya lahat?
Ina na?
Kinalas niya lahat ito?
Aywan ko lang, di ko lang maano kasi pinabayaan ko lang siya dyan eh. Siya na, ano eh. Kaya di ko alam kung anong inano niya pa dyan eh. Kasi nahirapan nga siya dyan sa wiring dito eh. Kaya yun ang hindi ko alam kung ano pang ginawa niya dyan.
Ayan, pinagawa ko uli. Dahil palpak ang gawa ni Dan. Makin mo eh, mapapaandar mo. Kaya lang di na mamamatay. Binunot ko pa yung spark plug.
May electrical tape ka ba?
Pagdating ko sa terminal, dahil hindi mapatay, o di yung spark plug ang binunot ko.
May electrical tape ko dyan kuya?
Yan. Ha?
May electric ka bang electrical tape?
Meron. Meron ako dyan. Aka. Ayan. Doble-doble gastos. Yan, napa ano niya nga yan lahat, napagana niya. Basta yung starter siya dyan na ano eh. Di niya maano, mahanap. Saan yung ano niyan.
Ay, supply pala ito dito.
Nakakatakot naman hawakan itong tangking ito, bagong-bago.
Ang ano, may tama na nga eh.
Brand new.
Ayun oh, nadali na yung kaarano-ano dito. Pagbubong. Yun oh, may lubog na eh oh.
Yan.
Oh.
Ay, bakit? Pinagayan dapat eh.
Yan yan. Doon yan sa pag ano nito. Dahil kasama yung kapatid, may bata.
Dapat eh.
Jesus, Panginoon Diyos.
Ah. Ay, nalako.
Okay na. Sige.
Ay, patay.
Oh, ayan, na-repair gawa nung reject. Hindi are daw yun gawa na ganun. Dahil baliktad daw yun. So, yun yung gumawa niyan, nanao na, yan. Oh. So, hindi pala tama. Sala pala yung gawa nung gumawa niyan na una. Kaya ni-repair. So, panibagong gastos, panibagong paggagawa. Kaya doble, doble, doble gastos. So, yan. Baliktad, ayun, oh, yan, baliktad yan. So, kailangan ay naka. So, yung unang gumawa yata ay nagrunong-runungan lang. So, totally hindi naman marunong. Yan, yun ang ginawa ni Arnel. Ayan, dapat pala daw yan ay may sapin. So, kahit sako, ayan, pinabili niya ako ng sako para isapin, idodobli bago ilalagay yung foam at yung pinakabubong na. Kasi pag tumagal daw yan ay parang paypay, ganun, mga paypay. Kaya kailangan may nakasapin pa kahit may kisame yung tricycle. So, yan ang ginawa ni Arnel. Yan. Oh, yan, ganun. Kaya okay yung ginawa ni Arnel. So, sa madaling salita, panibago. Oh, ayan, natapos na. Okay na. Oh, ayan, oh, ayan na. Oh, patapos na. Ayan. So, okay na. Papatong na lang yung ano dyan. Yan yung pinakabubong. Yan yung ginawa ni Arnel. Yan. So, okay na. Yan.